Hello guys! So yan, panibagong araw, panibagong video naman tayo para sa ngayong hapong ito. So yan, kung mapapansin nyo, meron tayong mga sisiw sa loob ng kulungan at sa labas. So ito ay manok. Dito, dapo, dali. Dapo na. Ay. So ayan, meron tayong mga sisiw na Black Australorp. Ito yung mga papisa na natin. Nitong mga ganyan, yung mga itim na manok natin. So yung brown naman ay, uh, ano yan, Rhode Island Red. So ngayon yung pag-uusapan natin ay tungkol sa pagbubrooding. Ano ba yung pagbubrooding? Yung brooding ay term para sa uh, pagbibigay ng artificial na init sa ating mga alagang sisiw. So yun, merong nag, may ginahasa yung ating tandang sa likod. Yung pagbibigay ng artificial na init sa ating mga sisiw, eh, gina, o kung tawagin yung brooding, eh ginagamitan ng ilaw na yung ilaw mismo ang nagbibigay suporta o init dun sa ating mga alagang sisiw. Kung wala sila dun sa kanilang mga inahin o yung mama ng ating mga sisiw. So, ano ba yung ibang pwede natin gawin na kung wala yung inahin nila, na hindi sila kasama, o kaya wala tayong ilaw, wala tayong kuryente, o nasa malayo tayo, mga nasa bulubundukin tayong lugar, na hindi natin sila kayang bigyan ng ilaw. Ano ba yung pwede natin gawin? So ngayon, yung ginagawa ko dito sa aking mga sisiw, eh hindi ako gumagamit ng ilaw at hindi ko rin sila pinapasama na sa kanilang mga inahin simula nung nadisgrasya yung sisiw ng aking mga turkey o nung pabo tulad nito. So yung nasa taas, kung napapansin nyo, eh yan ay magti three weeks old na, bali seventeen days old na sila. Meron pang twenty-three heads na Rhode Island Red, yung mga brown naman nandun pa sa damuhan doon. So gumagala pa kasi alas kwatro pa lang ng hapon. So maya-maya pupunta na yun dito. Pag nakita ko, di pa kasi ako nakikita kasi medyo mataas yung mga damo doon. Pero pag nakita ako, magtatakbuhan yan. Tulad nito, nung nakita ako, nagtakbuhan, lumipad kaagad sila sa ibabaw niyan. Tingnan nyo yung taas. So yan, madumi. Puro ipot na hindi naglilinis. So yan, paano nyo ba gagawin na hindi nyo nagagamitan pa ng ilaw yung inyong mga sisiw? So una, yung kailangan nyo lang eh, yung nasa likod ng, yan, Silver Swan yung unang kailangan nyo. Kasi tulad dito sa amin, wala nang toyo, wala nang suka, so baka naman. So hindi, Yung kailangan nyo lang ay yung karton. So dito, pagkapisa pa lang nung mga itlog, kakalabas pa lang nung sisiw doon sa itlog mismo, bago pa bumaba sa pugad yung inahin, pati yung kanilang mga sisiw, inuuna ko nang kinukuha yung mga sisiw bago pa sila bumaba sa pugad. Tsaka ko sila dinediretsyong ipinapasok sa karton, sinasara, at yung karton na mismo at yung mga sisiw mismo ang bahalang magbigay sa kanila ng init. So sariling init na lang rin nila yung uh, maiiwan o maiikot sa loob ng karton. So hindi ko na sila iniilawan. So ito gusto nang pumasok. Kasi itong mga ito, dito na sa loob na to kasi magti three weeks na pati yung mga brown nating manok o sisiw na tulad nito, halos ganyan rin kalaki kasi dalawang araw lang yung diferensya nila. Dito na sila nagtutulog. So yung kalahati niyan, yun na lang yung hinarangan ko ng sako saka tarpaulin yan. Pero yung kalahati wala, open lang yan simula dito hanggang dun. Open yan. Kaya yan guys, yung ginagawa ko pagpasok sa karton, tuwing may araw, bukas, at kung maganda yung panahon, bukas lang yung ibabaw ng karton, binubudbulan ko lang ng pagkain doon, nilalagyan ko lang ng tubig. Tapos paggabi, sinasarado ko yon yung karton na yung may maliit lang na siwang para lang yung labas-pasok yung hangin. Kasi syempre pag sila, selyadong husto, hindi sila makakahinga kasi walang oxygen na papasok o yung hangin sa loob ng karton. So, yung init mismo ng mga sisiw o ng katawan ng sisiw, dun lang makukulong sa loob ng karton at yun yung magsisilbi rin na init na babalik rin mismo sa kanila o dun sa yung temperature na nasa loob ng karton, eh, didiretso rin dun sa mga sisiw natin kaya hindi sila lalamigin. Kasi yung sisiw po, eh, hindi mo basta-bastang mabubuhay kung walang init. Kasi yung mga sisiw natin eh, hindi pa nakakapag-produce ng maayos na yung init sa katawan. Kaya yan na kailangan sila ng tamang init. Etong mga sisiw natin dito, yung turkey is eighteen pieces. three days old pa lang sila, first time nilang makapasok dito. Pero nandun talaga sila sa karton na yon. Dun naman sa kartong yon nalalagyan nila, eh, meron na naman tayong bagong ipinasok kasi nakakuha tayo ng uh, limang pirasong sisiw ng manok rin. Yan, bubunot tayo ng ito. Ayan. So yan, mga bagong pisa pa lang yan. Limang piraso to. Gusto lang pumasok. Ayan.
Kuha tayo ng itim. Meron pa ditong itim eh. Ay, hindi. Ito, light yung pagka-brown niya. Ang kukulit na nitong malalaki. Ayan, meron tayong itim. Tulad yan nito. Tingnan niyo yung diferensya ng size nila. So, ito ay day old, kakapisa lang. Ito naman ay three week, magti three weeks old pa lang. So, kung makikita nyo, limang piraso lang yung sisiw dito. Ayan. Limang piraso lang sila. Pero hindi sila yung ilalagay ko dito kasi masyadong malaki tong karton na to para sa kanila. So, yung paglalagyan ko sa kanila ay ito. Asan ayun? Hinangin na. So, yung gagamitan nyo, nakadepende sa rami ng sisiw yung karton na dapat nyong gamitin. Kasi kung masyadong malaki, kakaunti yung sisiw nyo, hindi yun iinit yung sa loob ng karton kahit sarado pa. Kasi kung tayo nga ang tao, pumunta tayo sa kulong na area, pagpapawisan tayo, maiinitan tayo. So yung pagkakaiba lang, kasi tayo mismo, nakakapag-produce tayo ng init sa sarili natin, yung katawan natin, yung mga sisiw is hindi pa po. Kaya yung limang piraso, dito ko lang muna ilalagay sa maliit na karton. Isasara ko na ngayon kasi ngayon na ako mag-iimpake sa kanila. Kasi paggabi na, napakain ko rin naman na yung iba. Lalo na itong nasa baba, inuna ko kasi medyo mahangin na, wala ng araw, baka lamigin na. Papasok ko na sila sa karton. Yung sisiw sa karton, dito ko naman ilalagay. So, lahat ng sisiw na ginawan ko ng ganito ay hindi pa ako namatayan kahit isa. So, ngayon, ilang araw ba sila dapat magstay sa karton? So, yung mga sisiw, eh, nag-i-stay sila sa karton. Sa ginagawa ko is five days straight yan. Hindi ko sila nilalabas. Ilalabas ko lang kung lilinisan ko yung karton o papalitan ko sa kar- papalitan ko ng karton. Doon ko lang sila pinapakain, doon na ako naglalagay ng inuman. Pero yung inuman na dapat yung ilagay ay yung mababa lang. Halos mga dapat nga yung half inch lang. Lalo kung bagong pisa pareho nung nasa karton natin ngayon. Kasi pag nabasa sila, naapakan nilang naapakan, lalamigin sila, at yun ang ikakakos ng pagkamatay nila. Kaya ngayon, eto, first time nilang makalabas, so mamaya-maya lang ibabalik ko na. Kanina kasi sobrang init, kaya inano ko muna sila dito, inilabas ko muna sila. Kasi kahit sa brooding, kung sobrang init ng panahon na iniilawan mo yung mga sisiw, kailangan mong i-minimize yung init o yung ilaw sa loob ng kulungan ng iyong mga sisiw kung saan nyo sila iniilawan. Kasi pwede silang ma-heat stroke o mamatay pag nasobrahan naman ng init. So, ganun kailangan, meron pa rin tayong mini-maintain na init na kailangan ng ating mga alagang sisiw. So, ayan, medyo marami-rami yung sisiw natin dyan ngayon. Kaya lang hindi kita lahat dun sa dulo, may kumpulan.
So yun guys, hindi lang yung sa pa, para mabuhay natin yung sisiw natin, eh hindi lang sa pag pinasama natin sila sa inahin nila o yung binobrooding natin sila o kung yung tawagin ay iniilawan. So ito rin yung isa sa mga way para ma makasurvive sila na hindi na natin kinakailangan pa ng kuryente o ilaw o yung suporta ng kanilang inahin para mabigyan sila ng tamang init sa sarili nila. Kasi sa ginagawa kong paraang to, yung mismong init na nila ang sumusuporta sa sarili nila gamit yung karton na hindi makalabas yung singaw ng init ng katawan ng mga sisiw na nakukulong sa karton, dun lang umiikot at hindi nakakalabas, kaya umiinit yung loob ng karton at hindi natin kailangang ilawan pa. So sa tamang pag-aasikaso, pagbigay ng pagkain, pagpapainom, one hundred percent yung survival lagi ng ating mga sisiw tulad ng ginagawa ko na hanggang sa ngayon hindi pa namamatayan. Yung mga sisiw na yan, out of twenty-eight pieces, twenty-eight pa rin sila ngayon. Out of, pero yun, magti three weeks na, yung iba kasi wala pa. Ito naman, eh, eighteen pieces yung turkey natin. three days old pa lang sila pero hindi pa naman sila namamatayan. Yung critical stage kasi sa sisiw is two weeks old. Before pa mag two weeks old, dyan mo makikita yung mga mortality o yung mga namamatay. So, yun yung pinakakailangan nating iniingat-ingatan, lalong-lalo na kung gagawin niyo yung ganito. Yung sa tubig ang importante na mababaw lang dapat yung inuman na ilalagay nyo. Kasi kung sakaling madapa sila, mabasa yung balahibo nila, delikado para sa kanila, baka lamigin. So, yun, maraming maraming salamat guys. Hanggang dun lang muna. Bye-bye!